May question tayo dito regarding sa pagpapakorrect ng gender sa P S A. So yung case naman niya, lalaki siya pero female yung nakalagay. Sa akin naman, babae ako pero male yung nakalagay. Magkano raw ba yung magagastos? So far, ang naaasikaso ko pa lang is police clearance. Nagbayad ako ng one hundred eighty pesos. And yung N B I clearance na one hundred sixty pesos. Yung P S A naman, meron na akong birth certificate galing P S A dati pa, so hindi na ako nag-request. And then yung ultrasound naman, na gagamitin ko para makakuha ko ng medical certificate, yun na yung result nung pinagbubuntis ko si Mav at saka si Leah. So ang alam ko po, kapag lalaki, kailangan ding magpa-ultrasound kasi kailangan nilang mapatunayan na hindi ka nga nag-undergo ng any operation para magpapalit ng gender. And then, yun talagang kailangan nating paghandaan na major gasto sa pagpapakorrect is yung filing fee, which is three thousand pesos. Tapos yung bayad sa publication sa Manila Star na one thousand five hundred. Yun lang, talagang malaking gastos and kailangan nating pag-ipunan. Pero once naman daw na ma-file na natin, mag-iintay na tayo ng four to six months para ma-process yung birth certificate natin.